At sa mga pagkakataon ito, isang malaking karangalan po para sa akin na ang ipakilala ang isang leader na kahit kailan na hindi tayo iniwan sa gitna ng laban natin sa pandemya. Ang isang leader na tunay na nagbigay ng pagmamahal, malasakit at kalinga sa ating mga minamahal na Batang Maynila. Ang batang galing sa hirap, nagsumikap. Ang Batang Maynila, Yorme Isko Moreno!
Real talk lang naman, bars pero broke pa rin. Start wanna go pa women. Wala ka niyan, pwede mo na matutuhin. Wala kang kasi madaming paraan. Pangarap pag di ka kinabahan. Pero di dahil sa chicks. Dahil sa pagtulong mo.
Magandang gabi, Pandacan! Nako, te, maraming salamat sa inyo. Ang balita ko, kanina pa kayong alas 6 ng gabi. Di wala nagsaing. Patay. Maraming titilapo na kaldero mamaya. At saka, balita ko, hindi pa kayo kumakain. Talaga? Taas nga kamay, hindi pa kumakain. Huwag kayong mag-alala, lilipas din yan. At balita ko rin, kinandado daw mga gate nyo. Kawawa naman, di sila makalabas, oh. Sana huwag magkasunog. Alam mo talaga, may mga chairman na may sira ang ulo, eh. Pasensya na kayo. Nahirapan kayo dyan. Para kayo nasa loob ng kulungan. Pero thank you pa rin. Two choice, two choice.
Joyce Mafia.
Real talk lang naman. Meron kang bars pero broke pa rin.
Oh, meron pa ako sa balcony, meron pa rin. Oh. Talagang hindi mapigilan ni chairman, no? Oh. Hindi kayo mapipigilan ni chairman? Huwag kayong mag-alala, dadalhin kayo no sa sementeryo. Oh, hindi, pero huwag na natin patulan. Ang importante, kahit kayo'y kinandado, lumabas pa rin kayo. Kaya, ang pakiramdam ko, mukhang mananalo tayo sa barangay na to.
Talaga? Kahit napigilan kayo? Kahit ikandado yung gate? Hindi kayo papapigil? Hindi kayo papaawat? Gusto niyo ba talaga akong bumalik? Oo. Eh, basta tayo, huwag niyo masyadong lakasan, baka may sumigaw na, wala ka na pala! Napanood niyo? Napanood ko din. Nagulat ako. Halos maputol yung leg, kakasigaw. Tapos, doon, magpapatawag sa Ninoy, sa Paco Arena. O kung saan, magbibigay ng 1,000. At saka 5 kilos na bigas. Eh, okay lang yun. Tanggapin nyo. Sayang din. Laman tiyan din yun. Eh, unang-una, hindi niya naman hiningi. Binigay sa inyong kusa. Tama ba? Basta importante, magbibigay na sila ng AICS, magbibigay na sila ng tupad, magbibigay na sila ng akap, pero huwag kayo magpapaakit. Promise? O, eh kasi, <laughs> ako naman, sa totoo lang, panatag naman ako. Kaya bakit? Matatalino naman ang mga taga Maynila. Alam niyo naman kung sino ang tapat at totoo. Tama ba? Oh, eh, anyway, 7 days na lang. Malapit na ang araw ng paghukom. Huwag kayo mag-alala, tatanggalin ko yung kandado dyan. Hindi, naawa kasi ako sa mga tao eh. Eh, delikado yan eh. Ikakandado nila. Dahil kami may rally ngayon. O, eh wala naman bawas yan, wala naman dagdag yan. Pero delikado yan sa mga nakatira sa loob. Halimbawa, wag naman loobin ng Diyos. Wag naman. Habang nandito tayo, nagkasunog. Wala yung may hawak na susi. Paano ngayon mangyayari sa mga taga rito? Tama ba? Dahil lang makasunod sila sa kanilang amo, lahat ng pagsisipsip, alam niyo talaga, ang JO nakakasira ng ulo. Oo. Pero, anyway, pumanatag kayo.
Wala kayong JO? Talaga? Tanong niyo si chairman, ilan ang JO niya? Tanong niyo lang. Pero, Nay, Tay, pumanatag kayo. Hindi yan kung bakit ako nagpunta rito. Hindi yan ang dahilan. Nag-alala lang ako dahil siyempre unfair naman sa taong bayan na ikandado nila ang mga mamamayan para lang wag pumunta rito. Eh, siyempre, alam mo, aberya yan, hindi natin masasabi kung ano mangyayari. But then again, maraming salamat sa inyong lahat. Nandito pa rin kayo. I love you too. O, Nay, Tay, kasi uulan. Eh baka hindi nyo marinig yung sasabihin ko, didiretso na ako sa importanteng sasabihin ko. Eh kasi, puro naman na panira na lang, ako na lang ang lagi nilang pulutan, hapunan, tanghalian, araw-araw ako laman. Eh hindi naman to tungkol sa akin, tungkol naman to sa buhay ng mga Manileño. Tama ba? O, Nay, Tay, diretso na ako. Eh kasi, <coughs> uulan yung mga nanay tatay ko. Uy, special mention! Mga lolo't lola ko, mga nanay tatay ko, senior citizen, I love you. Pumanatag kayo, ibabalik ko na yung Ensure. Ibabalik ko na yung vitamins. At yung birthday cake. Oh, tinaas-taasan kunwari presyo, wala naman yung cake. Eh di ganun din. Di ba? O hindi, basta lahat ng mga nagawa natin nung araw, ibabalik ko. Ngayon naman sa pangkalahatan, mga batang Maynila, mga nanay tatay ko, mga lolo't lola ko, ano ang una kong gagawin? May awa ang Diyos, sa tulong nyo, nakabalik tayo. Lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila. Alam kong hirap na hirap na kayong magtapon ng basura dahil yung truck hindi nakakapasok dito sa loob. Ang pinadala sa atin, panghakot ng buhangin. Tama ba? Kaya pumanatag kayo, yung nangadugyot na Maynila, lilinisin natin ulit. Pangalawa, Nay, Tay, napansin nyo ba? Sa ABS-CBN, GMA7, Bilyonaryo, TV5, lahat ng mga TV station sa balita ang laman, Maynila. Bakit? Nagbalikan na naman ang mga tulongges sa Maynila. Lima-singko na naman ang snatching, holduping, patayan, riding in tandem. Napansin nyo? At mga adik, Bago na kayo. Pabalik na ako. Tigilan niyo na yung kakaturotot niyo, ha? Masama yan. May chemical yan. Ito wala chemical.
Joyce Pang Mafia.
Real fucking man. Bars pero broke ka pa rin.
Nay, tay, nawala na yan dati. Oo. Sa totoo lang, hindi naman sa ano. Nag-aalala ako kasi ngayon nangangamba na naman yung mga magulang. Hindi nila alam kung yung anak nila pauwi, mananakawan ng cellphone. Hindi nila alam kung buhay pa yung anak nila, baka nadisgrasya ng mga tulongges. O nay, tay, para madaling usapan, may awa ang Diyos, sa tulong ninyo, ibabalik ko sa inyo ang gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw, may gobyerno ulit sa lungsod ng Maynila. Kaya sa mga adik, kayo, mga pusher, kailangan nyo pa ng chemical para magising. Ako, kapilang, 24 oras na ulit ang gobyerno sa lungsod ng Maynila. Magbago na kayo o magbago na kayo ng address. Dalawang bagay lang yan gagawin ninyo. Eh, ako, ewan ko ha, eto, may mga matatanda naman tayo rito. Di ba sinasabi ng magulang natin, anak, di bali tayong mahirap, wag lang tayo maging dugyot. Di bali tayong mahirap, makapamuhay lang tayo ng panatag. Tama ba? Ibabalik ko sa inyo ang kalinisan, kaayusan at kapanatagan ng pamumuhay muli sa lungsod ng Maynila. Pangatlo, ano pang gagawin ko? Yung napanood nyo kanina. MBN. Minimum Basic Needs. Ano yan? Housing, education, healthcare, jobs. Nay, tay, pag ang pamilya may masisilungan, nakita nyo ito. Pabahay ito, eh, di ba? Hindi pa yata ako tao, pabahay na to. Napapakinabangan ng pamilya ng benepisyaryo nung araw, tama mali? Eh namatay na yung benepisyaryo nung araw, napapakinabangan ng pamilyang naiwan, tama mali? Ang tawag dyan, pangmatagalan. Housing, ang pamilya kapag may masisilungan, ang tatay papasok sa trabaho, ang nanay papasok sa trabaho, ang anak papasok sa maayos na eskwelahan. Pag ang pamilya nagkaroon ng sakit, may maayos na ospital. Tama ba?
Minimum basic needs. Tanong, Yorme, ano ang benepisyo sa amin yan? Pagpapataas ng antas ng pamumuhay ng tao. The quality of life, the quality of living in every Manileños. Yon ang pangarap ko. Bakit? Kanino ko ba kinopya yon? Kay Lee Kuan Yew. Eh sino si Lee Kuan Yew? Taga Singapore. Ano siya ron? Prime Minister. Ano itsura ng Singapore 50 years ago? 10 dobleng kadugyutan. Literal, 5-5 magnanakaw, tumpukan, gang dito, gang doon. Ang droga, 5-5. Ang mga kung ano-ano pang illegal na gawain, tambak sa Singapore. Dahil sa isang leader, isa lang, nanindigan, bata rin siya noong 1950s, noong 1960s. Bata, inayos niya. Anong binigay niya? Housing, education, healthcare, and jobs. Ngayon, 60 years after, nasaan ang Singapore? Maganda? Maganda? Pero hindi nyo nakita yung dugyot at bulok na Singapore. Tama, mali? Sino nakakita ngayon ng Singapore? Wow, yun, tisigo, tisigo. Maganda? Sinong gusto makita Singapore? Taas sa kamay. Umpisa nyo na, gabi na. Mahaba-haba lang lakarin nyo. Oh. Now, can I do that? I don't know the answer. Will I do that? Yes. Will I take that part? Will I take that journey? Yes. That's where I'm going to bring the city of Manila in the next 10 years of our leadership, given a chance. Kaya, Nay, Tay, pumanatag kayo. Pag ako'y nabigyan nyo ng pagkakataon, mananatili na ako rito hanggang 10 taon. May awa ang Diyos. May awa ang Diyos. Nakita niyo naman, di ba? Condominium 1, Condominium 2, Binondominium 1, Baset Community, San Lazaro Residence, San Sebastian Residence, Pedro Gil Residence. Nay, Tay, 2 taon lang yan nangyari. Pandemic pa. Totoo ba ito? Nangyari ba ito? O nagkating ribbon nga sila dyan nung isang buwan eh. Ang sabi nung sila daw ang may gawa niyan. Pero yung pinapagawa niyan, inutang ko, kasalanan ko. Eh, puro utang-utang. Utang ina yan.
Mga bata, tandaan niyo yung sinabi ko ha. Uy, bawal magmura. Ang sabi ko, utang hinayan. Eh basta ako importante, napakinabangan ng tao. Basta ako, hayaan kong tao maghusga. Oh, yun, housing. Oh, Rosauro Almario Elementary School, 10-story fully air-conditioned public school. Albert Elementary School, 10-story fully air-conditioned public school. Manila Science High School, 10-story fully air-conditioned public school. Magsaysay High School, 10-story fully air-conditioned public school. Bago ako umalis, fifth floor na. 3 taon na ako nawala, fifth floor pa rin. Hindi ko alam, hindi ko masasagot. Eh sila mayor, hindi naman ako eh. Pero sabay-sabay ito, 2 years natapos. Nung panahon natin. Nay, Tay, Baseco Hospital, 3 years ago, tapos na. 3 years after, sarado pa rin. Nay, Tay, 10-story fully air-conditioned Hospital ng Maynila na may MRI machine, na may CT scan machine, pero wala pa nakakagamit sa inyo. Hindi ko alam kung bakit, hindi ko po kayo masasagot dahil hindi naman po ako nakaupo. Tanong, Yorme, mahal ba yan? Opo. Magkano? Sa milyon? Hindi. 10 milyon? Hindi. By the hundreds of millions. Eh, ba't mo binili yan, Yorme? Bakit yan ang binili mo? Ang mayaman, kaya magpa-MRI. Pipitsugin. 30 mil? Psi. 20 mil? Psi. Madali lang. Ang mahirap, kahit may 20 mil, kahit may 30 mil, hindi na magpapa-MRI. Ipakakain na lang niya sa pamilya niya yun. Tama ba? Kaya inisip ko na ang mahirap mabigyan ng patas sa pagkakataon in terms of diagnostic equipment. Kaya ngayon, ang mga mahirap, ano nakukuha? Himaspirin. Himaspirin. Gagaling. May tapik pa yun. Gagaling ka rin. Tama mali? Hindi po ako doktor. Sila po doktor. Oo. Kaya na, MBN, Minimum Basic Needs. Housing, Education, Healthcare, and Jobs. Bakit jobs? Pag ang tao may trabaho, papanatag ang komunidad. Bakit? Walang mamimerwisyo ng kapwa niya pobre kung meron naman siyang hanap buhay. Tama mali? Ano pang gagawin ko? Wala na po, uwian na. Ang dami na po dun. Opo, dito lang mabubulunan na ako. O, pero, Nay, tay, yung mga palamuti, pailaw, itutuloy natin yan. Wala namang problema niya. Kaya lang, ano na lang yan eh. Betching. Yung pampasarap na lang sa buhay natin. Tama mali? O kaya Nay, tay, bago kayo mabasa ng ulan, mag-real talk tayo.
Sa lahat ng inakusa sa akin, ako naman umaamin. Totoo naman. Basta importante, napakinabangan ng tao, masaya na ako. Basta ako, makapaglalakad ako na matangos ang ilong ko, nakataas ang noo ko sa Zamora. Pati sa bahay ni Chairman. At least, isa lang masasabi ko sa kanya, nakinabang rin siya sa pandemya. Masaya ako, nakapaglingkod kay Chairman. Si Chairman, hindi nagutom nung pandemya. Kasi buwan-buwan, kasama rin siya sa food box. Tama ba? At least makapaglalakad ako, kahit ako na lang mag-isa. Masasabi ko sa aking sarili, salamat sa Diyos, nakaraos ang Maynila noong pandemya. Tama ba? Nakaraos tayo. O, yun na po. Kaya mga nanay ko, mga tatay ko, ito na ang huling tanong, pinakamahalaga sa lahat. Gusto niyo pa ba akong bumalik? Promise? Hmm? Baka sinacharot-charot nyo lang. Bagay, kinandado nga kayo, lumabas pa rin kayo eh. Oh, sige, hindi, kasi lumabas yung survey ng OCTA. Di ba tatlo lang naman yan? SWS, Pulse Asia, OCTA. Eh, doon nakalagay, 63% daw tayo. O, tapos si, ano, 18, at saka si, ano, oh, 16. Eh, hindi, pero yon, salamat. Salamat naman talaga. No? Pero yun, numero. Pero gusto ko makita ng personal. Ha? Taas nga ang kamay ng gusto kong bumalik. Eh? Chairman, ito kami lahat. Ang lakas mambusga eh. Ay, kasi real talk. Oh.
Team Mafia.
Kaya maraming salamat sa inyo. Isa na lang, pwede ba ako makiusap? 7 araw na lang naman. Pwede ba huwag niyo akong bibigyan ng kontrapelo? Hindi, ito naman personal. Why? I'll give you logic about it. Kapag binigyan niyo ako ng kontrapelo, walang gagawin niya kundi maging loyal sa partido nila. Hindi yan magiging loyal sa inyo. Gusto niyo bang bumalik ang gobyerno ang mabilis kumilos? Then, kailangan ko sila.
Yun po ang katotohanan. Hindi yan kapritsyo. I'm just trying to be fair. Yung maging tapat ka sa tao sa usapan. O, kasi pagka yan kontra-kontra, lalo na yan si Mr. Pwede, dapat hindi na pwede yan. Eh, yabang-yabang nun. Hindi naman mayor, kung maka-acting mayor eh. Totoo lang. Kung ano man ako, real talk naman ako. Kaya, Nay, Tay, pwede ba makisuyo? Pwede ba Yorme's Choice tayo? Dalawa lang naman ang pagpipilian nyo eh. Dalawang grupo lang naman halos yan eh. Unang grupo, Yorme's Choice, matamis. Yung kabilang grupo, Ladies' Choice. Kayo may sabi nun, hindi ako ha. Ang saya-saya naman dito sa Pandacan. Oh, alive na alive kayo. Hindi, pero thank you, na-appreciate ko yan. Ha? So, Nay, Tay, pwede straight na tayo. Ako nang bahala. Pag dito may naligwak ng tamang daan, kokonyatan ko para sa inyo. Pananagutan ko na itong mga to. Hindi, kasi gobyerno to pinag-uusapan at kapakanan ng tao. Yun naman yung akin. O, kaya kung meron pang puwang sa inyo, pwede ba i-9-0 na natin? Pwede? Nandito dito, Walter Castañeda, Kate Marasigan, Ralph Mercado, Christian Joey Uy, Joel Elmer Par, at ang pinaka-antigo sa amin lahat. Patay na! Pinasabog pa! Double dead! Pero bumangon pa rin para sa mga taga-Pandacan. Ang aking minamahal, masipag, mabait na konsehal, Lou Veloso. Tapos, 12 naman ang senador. Tama, mali? Boboto nga tayo nang hindi pa natin nakita eh. Tama, mali? Boboto nga tayo nang hindi pa natin na-meet. Tama, mali? Boboto nga tayo nang hindi natin kakilala. Tama, mali? O may isang senador pumunta sa atin ngayon dito. I mean, real talk. Sa laki ng Pilipinas. Hindi, sa laki ng, talaga malaki. Nakita ko po buong Pilipinas, talaga malaki. Pero pinuntahan tayo dito. O pwede ba makisuyo? Ha? Si Tol Tolentino, huwag natin kakalimutan.
Isingit na natin. 12 naman eh. Tama mali? O yung kanina, yung pinakiusap ni Congresswoman Sandy Ocampo, si Bam Aquino, di ba? O di posam na lang. O sa akin naman, o si Marcoleta. Alagaan ninyo si Marcoleta, ha? O sige. So Nay, Tay, promise. Straight. O yung vice mayor ko, may asim pa. O mukha lang yan 19. Naintindihan nyo na yun? Takorens na po yan. Oo. Ha? Pwede ba yung aking vice mayor? Iboto natin. Bigyan niyo ako ng kakamping vice mayor. Chill Atienza! O, ito ang pinakamahalaga. Representasyon ng distrito. Hinuli ko to. Eh, kalaban to ni Mang Kanor. Kaya, wow. Eh, basta sila. Kahit ano pa sabihin nila mag-aama, mag-iina. Eh sila, sarili lang nila iniisip nila. Totoo lang. Ganda-ganda ng kalsada, aspaltuhin nyo. Totoo lang, ang ganda-ganda ng kalsada, simentado naman eh. Eh kung ginastos niyo sa eskwelahan, ginastos niyo sa pagpapaaral ng mga anak ng mga mahihirap, di nakatawid pa. Oh, pero nandyan yan, okay lang yan. O basta tayo, walang siraan. Dito, ayoko talaga. Pero real talk lang, kasi minsan ang real talk, masakit eh. Pag totoo, masakit eh, no? Tama mali? Pwede ba? Pag-graduatein na natin sila. Ha? Pwede ba ilagay naman natin sa Kongreso? Congressman Joey Uy! Lahat 9-0. Promise. Sisingilin ko kayo. Promise. Pagtapos ng eleksyon, titingnan ko resulta sa Pandacan, bibili ako ng dividendaso. Bubuksan kaya, titingnan ko yung pruweba. Aba, nagtotoo mga taga-Pandacan. Oh, nagtotoo kayo sa pangako nyo ngayong gabi. O, after election, ako naman ang singilin nyo. Pwede? Basta si Mr. Pwede, hindi na pwede ha. Kami lang ang pwede ha. O, ngayon, para hindi natin sila makalimutan, sa susunod na Lunes, bigyan natin sila ng team song. Sabay-sabay tayo, kakanta. Tan, tan.
Pag-graduate na natin silang lahat. Muli, mga taga-Pandacan, bagamat kayo'y pinahirapan ng inyong chairman maka-attend sa amin, lumabas kayo ng gate na sarado at nandito kayo, nagutom kayo, na ang sasakit ang litid ng paa ninyo, kakatayo dyan, na-appreciate ko po yun. Ang sukli ko dyan, may awa ang Diyos sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Pagbubutihan ko ang trabaho muli sa lungsod ng Maynila. Uulitin ko, Nay, Tay, paulit-ulit ko sinasabi, I cannot do it alone. And I'm being honest to you, I need them. I need you. Kailangan ko sila. Kailangan ko kayo. Because if all of us, we come together, together we can make Manila great again. Magandang gabi. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Maraming maraming salamat po. Sabay-sabay, Manila! Thank you!
Maraming maraming salamat po muli, Yorme Isko
Moreno Domagoso
at Vice Mayor
Chi Atienza!
At kayo din po ang taos puso po salamat po sa ating butihing Senador Francis
Tolentino! At ang Yorme's Choice ng Distrito 6 sa pangunguna ni Congressman Joey Uy!
At kayo din po ng ating po mga konsehal, Councilor Kaloy Roman Castañeda,
Councilor Keith Alcina.